Pare, mag-request la ring viewers tamo, burida makabang video.
Mahabang video.
Wo? Kumbaga, burida itang siguro mga apulong minuto makanya.
Sabagay ah, yung video tamo, kaya niya, short tamo eh.
Wapin. Siguro kailangan tanang magkaingin no? Tang long form mga video, tang makaba na, tang makaba oras na.
Wow, wow, wow. Amo natin ko nga isip.
Ano mo nga isip mo?
Tara. Pare, maka-record na la.
Awa, makarecord ni ini. O sige, lumawe ka gulot mo. O kay ba't keng arap mo. O kay ba't keng gilid mo. O sige, yan. Sige, dumurot ka. O marap na ka keni.
Uy, nanalo kayo? La, lamrik kayo?
Mag-content kami.
Ah?
Mako ka ken.
Ay!
Gagawa kaming makabang video.
Ah, makanta?
Mayayakit na ka ken.
Lamrik kayo? Bala kayo ken lakwan na kayo. Cut! Eh! Kalabat din kinat! May disoras ko tuloy.